So, magandang umaga, magandang araw mga kaparmer. Welcome back ulit kayo sa Potot Vlog or jaqs2015 Farm. So, ito na yung nakaraan nag-upload tayo na ating video. So, ito ngayon, ito na yung harvest natin. So, makaiyak talaga pag ganitong nangyayari sa taniman natin, no? Gusto man natin na marangal na trabaho, nagsisikap din tayo, pero kapos, kapos pa rin kasi kaya mayroon nga tayong ano eh, mayroon tayong kalaban. So hindi natin nakikita yung mga kalaban natin sa loob ng ating ano. So actually good yan eh. Ito yung good natin. Pero sa mga palad, ito yung reject natin. Halos 50%, no? Kasi bakit reject yan mga kaparmer? Ito yung sinasabi ko sa inyo na dapat always nating pag-aralan kung ano yung ano, kung ano yung ano, kung ano yung sitwasyon ng ating farm. So ito lapnos to. Mayroon nito sa atsal. Yan, kasi tinaniman natin nito is mayroong atsal. So ito yung masakit sa atin, no. Ang lalaki. Yan, ganyan. Tingnan mo. Ang lalaki, ang haba niyan. Pero reject. Na uwi siya sa wala ng kwenta. So wala tayong magagawa dito. Kaya nga sabi ko sa inyo dito sa channel natin is hanap buhay yung ano, yung lahat ng ina-upload ko dito is panghanap buhay. So hindi ito para manghinaan tayo ng loob, ano. Hindi gumawa ng video, so i-update ko lang kayo kasi gawan pa rin natin ng paraan yan. May paraan para dyan. So iniisip ko ngayon kung ano yung nangyari dun sa atsal ko dati at kung ano yung ginamit ko. So bibili tayo mamaya ng fungicide na angkop sa ganyang sakit. So mayroon yan. Mayroon yan. Magbabaka sakali pa rin tayo. So sana dun sa mga farmer na ano, na nakaranas ng ganito, tayo manghinaan ng loob, tayo manghinaan ng loob. Pagsubok lang yan. So mayroon tayong anak, saka mayroon tayong pamilyang binubuhay sa isang marangal na paraan. So gagamit tayo powder yon. Sinabi ko nung nakaraang video natin, sinabi ko na huwag tayong gumamit ng ano, ng powder, di ba? Sinabi ko yon. Inaamin ko yon. Tsaka baka makita nyo yung sitwasyon ng bahay. Huwag nyo na muna tingnan. Kasi 8 years wala tayong asawa rito. 8 years na nasa Saudi. So yun yung ano, yun yung masakit, no. Nagsisikap tayo makatulong sana sa asawa natin. Kaso Failure yung nagiging bunga. So dito tayo ngayon, mga ka-farmer, sa pinalagyan natin ng mga fungicide natin. So ito yung bibili natin mamaya. Saka ito yung i-apply natin. Yan. Yan. So meron pa palang laman to. Kahit hindi pa muna tayo bumili. Meron pang laman. Yan. Daconil ang tawag dito. Ayan o. Daconil ang tawag dyan. Fungicide yan. Ito na lang yung gamitin natin. Kahit ganito na yung gamitin natin. Kasi ano, si medyo organic yan. Semi-organic yan siya. So sana matulungan tayo ng fungicide na yan. So sa ngayon, tingnan natin dito kung mayroon pang natira. Dito tayo sa ating ampalayahan. So ayan o. Yan pa rin siya. So dyan tayo nag-harvest kanina. So instead na 50 kilo siguro yung expected natin. So mga kalahati, ganun. So wala tayong magagawa ron. Ang hirap kasi nito, pag pumasok yung ganong sakit, kailangan talaga nating lumaban. Yan, kaya lagi nating tingnan niya, no, yung sa dulo niya. Pag meron tayong napansin na, yan, kapag may napansin na tayo na parang brown na siya, kunin na natin. Huwag na natin hayaan na ano. Lahat yon kinuha na natin. So, ang naiwan dito is wala na. Yan. So, pinagsikapan natin makuha lahat. So, yun muna sa ngayon, mga kaparmer. Maraming salamat sa inyong panonood. Saka, ingatan nawa kayo parati ng Diyos, mga kaparmer. Natin. Sa taas niya, maganda na yan.